Okay mga Karubiks, magandang umaga po sa inyo lahat. Ang nakikita nyo, bago yon kumusta na po kayo dyan? At mag-iingat po palagi. Okay. So ngayon ang nakikita nyo ay ang ating Pyraminx 4x4x4 na kailan ko lang natutunan, no? Oo. Mahirap siya pero kalaunan din natutunan ko dahil ang mahirap lang dito yung edges. Yan. Tapos yung pagtama ng match color tulad nitong center. Ito yung center edge, no? Yung pinakagitna. 1, 2, 3, 4. Siya yung gitna, no? So lahat yan ganun na may kanya-kanyang kulay, no? Siya yung mahirap gawin. Kung titignan mo sa front na yan, ito. Yan ang center edges. Ito ang mga edges, yan. Yung nakapagitan doon. Na, ito naman yung symbol natin ng hazardous. Yan. Na, okay. So ngayon dito, second layer tayo. Paano natin mabubuo yan? No? Ganon. So ganito lang gawin natin, no? Ito lagay natin do sa orange na. Yan. Ito balik natin. Yan, no? So dito pwede rin namang hindi ibalik, kaya lang para makita agad kung tama ba ang ating gawa. Okay, so ano need natin? Yun munang center edges naman ng second layer, no? Kung match ba sila. Ayan, eh, no? Okay. So ang nakita mo, no? Yung isa, ito, yung sabihin na natin ito yung red, no? Nakakalito kasi kulay, pwedeng orange, eh, no? Okay, red na lang, no? Itong red tsaka green, match color na. Paano malamang match? Dahil dito sa hazardous symbol niya. So, ang basehan, yung diretso na yan, green, di ba? Yun. Tsaka ito. Dito ganun din, yung red mo. Oh. Yun. Kaya, nasabi kong match, no? Okay. So, itong kabila, baliktad. Ito yung blue, dito naman yung side ng blue. No? Yung red naman, andito. Ito yung side ng red. So, sa madalit salita, ito red lahat dapat. Blue, green, at yun yung yellow, okay na. No? Okay. So, ngayon, ang gawin natin, no, pag ganito yung na-encounter nyo, yung match color na tugma na sa kanyang kulay, no? Nakamatch na. Lagay mo sa likod, ganyan. So, flip edges, kamukha din ng 3x3x3.
Kaya lang iba naman yung kwan dito, merong sinasamang kwan. Tulad ng R, R, eto ang R niya. Ayan. Buo, ano? Buo. Malaki. Oh, kasi lumaki. Naging 4x4 eh. No? Okay. So, flip edges lang to para maitama na natin yan sa kulay nila. No? At ang algorithms naman ng flip edges, R prime, L, R, L prime. Kung napansin mo, no, R prime binaba natin, tapos L, tapos sosoli mo yung R prime na magiging R, dito naman L prime. Parang nagsosolian lang, no? O, ganun talaga. Then, U, U, L prime. Sosoli mo yung U, kaya magiging U prime. At saka yung L prime magiging L. Yun, no? Ayan ngayon siya. Di ba nagbaliktad na, tumama na. Yung tama, ayun, yung pa rin siya. No? Ayan, no? Ganun ang algorithms nito. Pag nag-move ka ng R, R prime, kailangan ang kapalit niyan, R din. No? Para bumalik sa dati. Ayan nga, buo na, no? Okay. So ngayon, ang naging problema naman, edges. Yan. Yan nga yung isosolve natin. So, ano una natin gawin? Orange, red, blue. Halimbawa, yon, no? Red, blue. Eh, dito yon, no? Red, blue dito. Yan, no? So, kunin natin to. Lagay natin dito. So, pag ganun, no? Then, insert natin. Back. Back to sa taas. So, kung napansin mo, nabungi yung dilaw, no? Nabungi, ano? Okay. So, ito namang dilaw na to, lagay mo doon. No? Ito, itaas mo. Then, ito, insert mo na sa kanya. Yun. Binalik lang natin. Natural lang yon, no? Ayan siya. Buo na, no? Ayun. Okay. So, ano pa? Ano pang merong kulang dyan? Ito, orange, green ang kailangan natin. So, ito yon. So, pag ginanon, orange dapat yung nasa baba. So, ito. Kasi dalawa yan eh, no?
Ito yung kailangan natin, no? Yan. Para pag ikot nito sa baba, yon, orange yung lalagay doon. Ito pag inikot natin to sa baba, ayun, no. Ginawa, ha? Ayun. Diba? Nag-pair na sila, no? Then back. Back mo rin to sa taas. Ayun. So same lang din yung nangyari dito. Nabungi naman yung red, yellow. Ganun lang din yung gawin mo, no? Lagay mo doon. Taas mo to. Tapos back para ma-insert natin. Then back down. Okay, may isang paliwanag. Baka nalilito kayo, no? Ayan. Okay lang yan, no? Ayun. Inunahan ko na kayo. Okay lang yan. Nabuo na pala, no? Okay. Eh, lucky tayo pag ganun. Okay, so ngayon, tanong ko, napanood niyo yung last 3 centers na una kong upload nito? Ito yun. Di ba? Kaya lang ito, ano na, hindi siya match color. O, yun ang maganda rito. Okay. So, hindi ko na pahabain, no? Nalaki naman tayo dito, eh di tama lang, no? Okay. So, ganito lang naman pag-solve niyan. <clears throat> So, yung unang step nga nito, yung 3 centers, kailangan maging 4 centers siya. So, maraming ikot pa. Ang gagawin lang doon, algorithms na R prime yun, pero parang clockwise yun eh. Oo. Parang clockwise. Oo. O may kombinasyon ng kuwan, <clears throat> algorithms. Okay. So, diretso na tayo, no? Okay, ito yung base natin. O kahit alin naman dyan, pag apat na yung center mo, no? Na hindi siya buo, kahit alin naman dyan ang i-base mo, pwede. Ito lang yung palatandaan, no? Halimbawa, yellow nga ang ating base, no? So, ano yung nandyan? Green. Nasaan yung green? Ayan sa harap natin. Yan dapat ang pagtatapatin mo na nakaganyan, no? Halimbawa naman, ang base mo blue. Blue. Ayan. So, yung blue, ano yung nando sa gitna? Red. Punta ka ng red. Ayan. Siya naman yung magkatapat. No? Okay. So, wala na. Dalawa lang naman yan eh. Kumbaga, dalawang pares. Pag orange naman yung ilalim, di alam mo namang blue yun, eh, di doon ka rin tatapat, di ba? Ganun lang. So, balik tayo sa dilaw. Front natin yung green. Ayan. No? At ang algorithms ito, apat lang. Simpleng-simple, no? Ito lang. R prime L.
R, L prime, R prime, ulit-ulit, no? L, R, L prime. Isa pa. R prime, L, R, L prime. Ayun. No? Ayun, isang tip lang, no? Kung halimbawa base ka, green yung nandun, kung sa iba mo tinapat, babalik ka lang sa dati. Apat pa rin, no? Kaya dapat yung kung ano yung nandun sa base mo, yun ang katapat niya dito sa harap. Naka-front, no? Okay, so yun lang muna mga Karubiks, at para hindi humaba ang ating video. So ano na tayo ngayon? First layer naman yung gagawin natin, no? So coming na yun. <laughs> Okay, maraming po salamat mga Karubiks at mag-iingat po palagi. Bye-bye!